So good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So dito sa video natin, pagbibigyan natin ng uh, kasagutan mga boss yung katanungan ng mga uh, masugid nating manonood dito sa ating channel, Lito Medina T V. So dito mga boss, madalas na tinatanong kung paano ba magtatabas ng ating ano running light dito. Yung paglagay ng running light to R G B mga boss, lalong lalo na dun sa mga Uh, bi-L E D setup. So tinatanong nila kung paano ilalapat ng maayos at uh, yung maganda yung buga mga boss. So dito uh, tinanggalan natin to sa lens o dun sa ating pinaka headlight. Ang unang gagawin natin mga boss para matanggal natin yan, syempre eto, tanggalin natin to mga boss, itong pinakalock niya. Angat lang natin yan. Okay. So yun, tanggal na. Kailangan lang may angat natin tong part na to. Ayan. So ito yung lens mga boss. Pinaka-lens natin. Wala tayong gagal wala tayong gagalawin dito sa lens na to. Ang kailangan natin mga boss, tabi lang natin to. Tapos dito tayo mga boss. Dito sa part na to. So nakikita natin tong part na to. So yan, itong guhit na to hanggang dito sa baba. Yan yung part na ikakat natin mga boss. Kung papansinin ninyo, dito sa part na to mga boss, pag nakadikit siya, so yan, ito yung part na yan mga boss, yung umiilaw. So yan, ikakat mo yan, o ikakat ninyo yan hanggang uh, sa parte na to mga boss. Kailangan buo siya, buo na nakakat. So yan, hanggang dito sa taas. Tapos ang gagamitin natin mga boss, ito. So hindi kasi available yung grinder mga boss. At ito yung gagamitin natin. Medyo matagal pero uh, okay naman mga boss. Gagawa naman natin ng maayos to. So yan. So ito yung pang grind natin mga boss. So natin. Okay. So yan. Uh, dito mga boss, makikita na natin na ano na siya. So butas na siya. So yan, mabilis talaga yan mga boss. Pag once na nabutas na natin yan, tuloy-tuloy na yan hanggang dito sa taas. So tuloy lang natin mga boss.
So yan mga boss, makikita ninyo na yan na, nabutas na siya. Tapos dito sa ilalim, so yan na yung itsura niya sa ilalim mga boss. Bali lilinisin natin yan hanggang dito yan sa taas mga boss. Ganon, pataas yan dito. Yan, bali medyo matrabaho lang siya kasi uh, medyo maliit yung gamit natin. So yan mga boss, bali dito, dito sa part na to medyo okay na. Pero may mga gagawin pa tayo dyan mga boss. Hanggang dito siya sa taas. So yan, bali tuloy lang natin siya. Basta dito mga boss, ang susundan nyo, yung guhit na yan, yung part na yan mga boss, mula dyan sa baba, di ba may guhit dyan, yung pinakapagitan niya, yan, hanggang dyan yan sa taas. So yan, itong part na yan mga boss. Tapos dito, mag-a-adjust kayo dito. Dito sa taas mag-a-adjust kayo. Kailangan yung sukat ng butas dito mga boss, yung tamang-tamang sukat nung ilalagay nyo na uh, eyeline rubber mga boss. So yan, kasi may rubber yung ating R G B eyeline mga boss na ilalagay dyan. Kailangan hindi siya ganun kaluwag. Yung tamang-tama lang mga boss. So mag-a-adjust tayo dito. Kasi wala naman siyang ano eh, wala siya ditong uh, pagitan mga boss. So yan, flat na flat yan. Kaya tansyahan tayo dito mga boss.
So dito mga boss, na tabas na natin to. So yan, makikita nyo nakatabas na yan hanggang dito sa dulo. Tapos may matitira yan dito mga boss, yung pinakaharang niya. Yan, tatanggalin natin yan mga boss, lahat ng mga nakaharang na yan. So yan, lahat ng mga parang paa na yan, tatanggalin natin pati dito. Pero hindi natin isasagad tong part na to para may stopper yung ating ano, uh, eyeline. Pati ito mga boss, tatanggalin din natin tong part na to. Kailangan tagos yan dyan. Ito makikita nyo mga boss, nung natanggal na natin to, tagusan na siya mga boss, wala nang nakaharang dito sa part na to. So may ibabaw na natin yung ating eyeline. Tapos ito pang mga natitira mga boss. So dito mga boss, ang ginawa natin, kung makikita nyo, may parte na maliit na tayo nilagay dyan. Bali yan yung salo ng ano, pinaka-eyeline natin. So yan, makikita nyo na meron dyan natira sa part na yan. So yan, manipis lang yan mga boss. Pero etong mga part na to, tatanggalin natin to mga boss to. Itong mga nakaharang pa na yan.
Gagawin natin mga boss itong dulo na to. Tatapyasin natin to mga boss, yung isang buo na to, para mailabas natin dito yung wire mga boss, o yung pinakadulo ng ating R G B. So yan, tatanggalin natin yung harang na yan. I-open natin yan. So yan mga boss. Uh, bali ganyan siya mga boss, dito sa part na to. Kasi tatagos natin yung hose dyan eh, sa part na yan. Tapos eto, tanggalin din natin to. Itong nakaharang na to mga boss. So yan, okay na mga boss. Tingin ko okay na to. Tapos eto, tanggalin natin to mga boss. Medyo ano natin to. Itulis natin tong part na to. So yan. So pwede to, lagariin nyo na to, to mga boss para tumulis siya dito sa part na to. Kasi itong ano natin, hindi na natin maisiksik dyan sa part na yan. Pero ganyan na itsura niya mga boss. Ganyan yung pagtabas. Tapos papakita ko sa inyo mamaya mga boss kung paano natin ilalapat yung ating running lights na ilalagay dyan. So yan, okay. Dito mga boss, pagkatapos natin na ano to, matabas. So yan, linisan lang natin para maayos siya pag once na kinabit natin mga boss. Linisan natin yung part na yan. Tapos yung mga alikabok na tinabas natin. So kailangan malinis siya. Dito, hindi na natin linisan kasi tutorial lang naman yan.
At papakita ko lang sa inyo kung paano siya ilalagay. So dito mga boss, ang ilalagay ko itong ano na to, uh, strip light mga boss, na ano, running light. So signal siya tsaka uh, running light. So yan siya mga boss. Yo, eto, kabit natin. Dito, tong part na to, itong strip light na to, manipis lang kung titignan nyo, manipis lang yan. Pero yung nilalagay kasi na R G B na kadalasan nilalagay sa mga ano, sa mga ganito, ganitong violet projector light o yung may mga control mga boss na R G B, yun yung uh, malalaki o yung makakapal mga boss. Tapos ang gagawin natin, kung makikita nyo, napaka, napakanipis lang yan. Pero syempre nakaabang na rin to para sa uh, R G B running light, kaya sinunod na natin yung ano, yung tabas, o pinakita ko na sa inyo yung tamang tabas mga boss. Pero kung ganito lang yung ilalagay nyo, uh, control nyo lang yung laki ng itatabas nyo rito. Pero kadalasan kasi pag sa setup ng R G B, ganyan talaga kalaki mga boss. Kasi makapal yung pinaka uh, hose niya o yung pinakagoma niya. So yan, ganito yan mga boss. Okay. So tapos dito, kaya nakadulo yan mga boss, hanggang dito yan sa dulo. Pag naka R G B ka, yan, nakaganyan yan dyan mga boss. So dito ba, di, di ba pag ginano natin yan dito, yung ating R G B, yan, nakaganyan siya dito. Nakapasok siya, saktong-sakto yan mga boss dito, ipit na ipit yan dito sa part na yan. Yung R G B na hose mo. So yan, ito kasi manipis lang to eh. So yan, hanggang dyan yan. Yung R G B mo, tapos nakabaon yan dito. So yan, nakabaon ng ganyan. Okay, nakaganyan yan.
Babawan ko lang ito sana.
So yan, ganyan siya mga boss. Kung makikita niyo, nakaganyan yan. Tapos baon yan dito. Sa part na to, nakabaon to dito. Okay. Tapos pwede nyong lagyan niya ng glue. Yung glue gun. O kaya yung ganitong tape mga boss. So nabibili to sa palengke. Tapos sa Shopee meron din ito. Ganito talaga yung nilalagay dito mga boss. Itong metal tape na yan. So yan. Yung bawa lang yan. Tapos dito lagyan natin sa dulo. Dito sa dulo lagyan natin. Sa part na to. Para hindi siya gagalaw. Ito mga boss, sample lang to ha. Nasa sa inyo pa rin kung ano yung ilalagay nyo. Tsaka nakadepende sa ilalagay nyo yung tabas na gagawin nyo mga boss. So yan, ganyan siya. Pag once na Nilagyan nyo na ng R G B running light yan. Saktong-sakto yan dito. thirty millimeters mga boss, yung pipiliin nyo. Para yung wire saktong-sakto yan. Nakabend lang yan dito mga boss. Part na yan dyan. Tapos medyo tatabasan nyo tong part na to. Ito, medyo tatabasan nyo tong part na to para yung wire maipasok nyo dito pag ganun. Tapos try natin pailawin yan mga boss. So ito mga boss, try natin pailawin. Tingnan nyo yung takbo ng uh, ilaw niya. Okay. Ito mga boss, uh, huwag kayo magtataka kung malaki yung pagitan niya na kasi hindi naman siya R G B running light mga boss. Kumbaga strip light siya na uh, meron lang signal tapos yung pinaka park light. So yan. Yan yung ilaw niya mga boss. Okay. So yan. Tapos yan. Tanggal yung ating ano. So yan, ganyan siya. Pag ganitong running light mga boss yung lalagay nyo, kontrolin nyo lang yung laki. Pero pag bi-L E D kasi, bi-L E D setup, hindi naman ganito yung strip light na nilalagay o yung running light. R G B running light talaga yung nilalagay dyan mga boss. Tapos signal natin, try natin signal yan oh. Okay. So ganyan lang siya mga boss na nilalagay yung strip light sa mga nagtatanong. Ganyan lang yung ano setup o yung paraan para ilagay yan. So yan. Basta yan, naka ano yan dyan. Ganyan yan siya. Tapos pwede nyo na ilagay yung ano, yung pinaka lens na to. Pag ganun yan mga boss. Yan. Kasi hindi lang natin mailagay mga boss kasi sobra-sobra yung uh, hose natin dito. Nasa ano yata to? Nasa forty-five millimeters yata to eh. Ang kailangan lang natin uh, thirty millimeters para yung wiring dito sa dulo nakabend na yan sa loob. Kaya hindi natin to mailagay. Pero pag once na tingnan nyo mga boss yung takbo ng ilaw niya pag may lens. Yan o. Diba okay? Okay yung takbo ng ilaw niya. So yan mga boss. So yung mga nagtanong nito mga boss, eto na. Ganito yung paraan ng pag ano natin, pag uh, tabas nitong part na to.
Tanggalin uli natin. So yan. Basta pwede nyong ilagay dito na pandikit, pwedeng uh, glue gun, glue, uh, glue. Tapos pwedeng metal tape mga boss. Tapos ito yung uh, pagtabas natin. So ganyan, sundan nyo lang yan mga boss kung paano natin tinabas yung part na yan. Okay. Tapos ibibend natin dito yung pinaka-hose niya. Nakaipit dito mga boss. So ayan mga boss, sana nabigyan natin ng kasagutan yung mga katanungan ninyo. Uh, sa mga nag-aantay ng video na to, ito na po. At uh, huwag natin kalimutan mag-like mga boss, share and subscribe para doon sa mga nagbabalak na mag-D I Y at uh, ganito yung kanilang mga katanungan o problema ay malalaman nila mga boss. At uh, syempre ma-recognize tayo ni YouTube na legit yung ating video at pa-share niya sa mga iba pang mga nangangailangan ng ganitong klaseng D I Y. Okay? Salamat mga boss. God bless.